Good morning, guys. Yun. Kakarating lang namin dito sa parkingan sa Caticlan. Dito sa parkingan ng ano, may nakita tayong cellphone pagdating, ano. Cellphone, guys. Infinix.
I-ano mo yung ano, kung ano yung Baka may itsura ba.
Ha? Tingnan natin yung profile niya. Lobat.
Ay, lobat?
Ayan oh. Hindi makita. Gwapong pagkalalaki yo. Ay, sa ano, si BTMPC, guys, sa pambot. So magtanong tayo mamaya doon bago tayo sumakay. Sa pambot, baka kilala nila. Sayang, bagong-bago oh.
Nakabutang ay BTMPC.
Oh, yung uniform niya naka-BTMPC, sa pambot siya nagatrabaho, guys. Baka motor niya yan. Nalaglag. Alright, abangan nyo na lang mamaya. Ha? Dito.
Ano sila dyan, ah?
Boss, kilala nyo dya? Di oh.
Bot man. Yo, kilala ko ya.
Kilala mo?
Sa LKB man di nga niya, tambok.
Oo. Hindi ba naman, oh?
Oo, dyan, sa LKB, no?
Ayun, na diya?
Oo.
Ah, na cellphone mo dyan, kita ko to sa may parking, ano?
Ay, ala na, no?
Ayan, ito.
Ila, ila, kita lang.
Wait, guys. <laughs> Oh, patay, may music. Bro, kilala niyo dya, oh?
Oo.
Diin imaw?
Uli ro Nabas.
Ana cellphone niya, wigit to sa may parkingan, motor.
ay, Ay, Diyan, diyan lang, bo.
Oh, ana picture ba yun?
Ay, oo, diyan.
Kaibahan niyo, kaibahan.
Iyo. Tama na.
Paano lang sana, Jo? Tao.
Ako. Ay, vlogger ba? Sa boss. Sa boss, sa boss.
Oh, okay, siya motorbike. Thank you.
Thank you.
Oy. Thank you, nakita. Thank you, thank you, thank you.
Umuwi na daw sa Nabas. Patay, may music, guys. Umuwi daw sa Nabas, pero kasamahan nila.
Sa Nabas to?
Oo. Sige. Sige. Umuwi daw sa Nabas, guys, yung binigyan natin ng sticker lahat. <laughs>